Isang mapagpalang araw sa ating lahat, mga Lods. Kasalukuyan pong binabaybay ang Quezon Avenue. Ayan, ang ganda ng helmet ni Kuya. Pangarap ko rin yung ganong kulay ng helmet. Ganyan kasi yung kulay ng uniform namin. So, para terno ba? <laughs> Hindi maganda kasi yung ganyang kulay ng helmet or yung ganyan, since ganyan na nga rin yung kulay ng uniform namin. Bagay na bagay. Maganda yung ganyang kulay kasi visible ka lalo't nagmumotor ka. Yeah, mas mabilis kang mapansin ng mga sasakyan. Kaya yun, kahit papaano medyo malayo ka rin sa disgrasya. Ayan, binabaybay nga pala natin ngayon yung Quezon Avenue. At galing ako sa LTFRB sa Quezon City, may inayos akong dokumento. So ayan, binabaybay natin ang motorcycle lane. Pero parang wala na rin naman yan. Hindi na yan nasusunod dahil kita-kita naman natin. Pati taxi ay dito dumadaan sa motorcycle.